Tawa-tawa pa ikaw, lablab. Hoy, ba't nasa baba ka na, ha? <laughs> Oh. Oo, oo. Anong ginagawa mo? Ha? Anong ginagawa mo? Ba't nasa baba ka na? Ha? <laughs> Tawa-tawa ka pa, ha? Ha? <laughs> Oo. Anggi. <laughs> Oo, oo. Ano yan? Kalukuhan talaga.
Ano yan, Neng?
Hi. <laughs> Oh. Smile, smile ka pa, ah.
Bueno! Oh, oh, Darna! Halika na. Here.
Ano ginagawa mo, ha?
Halika na.
Ha? Ayun na. Kaya mo yan. <laughs>